Magandang araw, mga bata! Isang bagong aralin na naman ang ating tatalakayin ngayon. Handa na ba kayo? Tara at magsimula na tayo dahil kay teacher, matututo ka rin. Ang ating aralin sa linggong ito ay tungkol sa pagsasalaysay muli ng napakinggang teksto gamit ang sariling salita. Mula sa Most Essential Learning Competency Week 6, naisasalaysay muli ang napakinggang teksto gamit ang sariling salita. Sa linggong ito ay matututunan mo ang pagsasalaysay muli ng tekstong napakinggan gamit ang iyong sariling salita. Ito ay isang basehan upang masukat kung naunawaan mo ang napakinggang teksto. Ang una, gitna, at wakas na bahagi ng kwento ay importanteng malaman upang maisalaysay muli ng buo ang isang napakinggang teksto. Makinig ka sa babasahin kong maikling kwento at pagkatapos ay sagutin mo ang mga katanungan. Bago simulan ang kwento, maaari mo bang banggitin ang mga pamantayan sa pakikinig ng kwento? Tama! Dapat tayong maupo ng tuwid at ituon ang atensyon sa nagsasalita. Magaling! Itala ang mahalagang pangyayari sa mapapakinggang kwento. Kung handa ka na, pakinggan mo ang ating kwento para sa araling ito. Magandang araw, mga bata! Isang bagong kwento ang ating tutuklasin at pagsasaluhan ngayon. Ako si Teacher Karen na maghatid sa inyo ng isang kwentong tiyak na kapupulutan ng aral. Ang kwento ay pinamagatang Si Inday at ang Bago Niyang Cellphone. Malapit nang makatapos ng elementarya si Inday at parehas silang nasasabik ng nanay niya sa pinakahihintay na araw. Si Aling Peling halos hindi na makatulog kakaisip kung ano ang ireregalo sa nag-iisang anak. Isang araw, namasyal si Inday sa bahay ng isa niyang kaibigan at nagkaroon ng oras si Aling Peling na bumili ng sorpresa para sa anak.
Dali-dali siyang pumunta sa pamilihan at doon nakakita siya ng isang cellphone.
Sakto to. Medyo malayo ang paaralan na papasukan ni Inday sa sekundarya. Kakailanganin niya to.
Sabi ni Aling Peling sa sarili. Nagkasya ang pera ng matanda para sa bagong cellphone na ireregalo sa anak sa pagtatapos niya sa elementarya. Pagka-uwi nito sa bahay, agad niya itong binalot at itinago sa kanyang aparador. Lumipas ang isang linggo at dumating na ang araw na pinakahihintay ni na Aling Peling at Inday. Mangiyak-ngiyak ang matanda habang isinusuot sa anak ang medalya sa ibabaw ng entablado. Pagkatapos ng seremonya, nagpakuha ng litrato ang mag-ina. Inabot rin ni Aling Peling ang kanyang sorpresa kay Inday, na agad naman itong binuksan.
Naku! Bagong cellphone! Yehey! Salamat, Nanay! May cellphone na ako!
Sigaw ng anak. Simula nung gabing iyon, palagi nang nakatutok sa cellphone si Inday. Kahit bakasyon, malimit sila kung makapag-usap ng nanay niya. Palagi niya kasing ka-text si Rico o di kaya ay nagtatawagan sila.
Alam mo, Bessie, magkikita kami ni Rico bukas. Sa wakas, makikilala ko na rin siya. Siguro, gwapo siya, no? Matangkad, maputi.
Kwento ni Inday sa kaibigan niya. Narinig ni Aling Peling ang mga sinabi ni Inday kay Fiona tungkol kay Rico. Tinawag niya ang anak at kinausap ito.
Teka, Bessie, tawag ako ni Nanay. Tatawag na lang ako sa'yo ulit. Bye! Nay, bakit po?
Tanong ni Inday sa ina.
Ano yung narinig kong makikipagkita ka sa hindi mo kakilala? Ganon ka ba kakampante na mabuting tao yan? E sa cellphone mo lang nakilala?
Sabi ni Aling Peling sa anak.
Kaya nga po magkikita kami, Nay, upang magkakilala kaming dalawa. Hirap naman sa inyo. Minsan na nga lang ako lumabas, marami pa akong maririnig.
Sabi ni Inday bago padabog na pumasok sa kwarto niya. Nagulat si Aling Peling sa inasal ng anak. Nagtimpi na lang ang matanda at ipinagpatuloy ang pagluluto ng kanilang hapunan. Kinabukasan, pagkagising ni Aling Peling ay wala na ang anak sa tabi niya. Inisip niya na lang na umalis na siguro yon at sana'y mag-iingat siya. Hindi man lang nagpaalam si Inday sa ina niya.
Bumangon na ang matanda, nagluto ng almusal at inihanda ang kanyang mga paninda sa araw na iyon. Pagkatapos kumain ay lumakad na siya, dala-dala ang kanyang mga lutong bibingka. Naglako si Aling Peling malapit sa parke. Marami ang bumili sa kanya at nung papaalis na siya para umuwi ay nakita niya si Inday mula sa malayo. Kahit hindi niya masyadong maaninag ang mukha ng anak, alam niyang umiiyak ito.
Nak! Inday! Anong nangyari sa'yo? Bakit ka umiiyak?
Tanong ng matanda sa anak.
Nay, nawawala po si Rico. Dala-dala niya po yung bag ko. Kanina nag-uusap lang kami rito. Tapos biglang nahihiraw siya. Kaya umalis saglit.
Sabi ng anak habang umiiyak. Kwinento ni Inday na nagkita sila ni Rico sa parke at pagkatapos ng isang oras na pag-uusap ay nagpresenta itong bitbitin ang bag niya. Habang naglalakad sila ay isinabit ng binata ang bag ni Inday sa kanya kung kaya't nahiya na siyang kunin ito. Kasama sa nawalang bag ni Inday ang bagong cellphone na pinag-ipunan at ibinigay ng kanyang nanay sa kanya. Lubos ang kanyang pagsisisi dahil hindi siya nakinig kay Aling Peling. At dyan nagtatapos ang kwento. Hanggang sa muli, paalam! Ano ang masasabi mo sa maikling kwento na ito? Pwede mong ibahagi ang iyong reaksyon o ang aral na iyong natutunan mula sa maikling kwentong ito sa pamamagitan ng pagkomento sa video. Nagustuhan mo ba ang ating kwento? Mabuti kung ganon. Ngayon ay nais kong sagutan mo ang mga sumusunod na katanungan. Una, sino-sino ang mga tauhan sa kwento? Pangalawa, anong okasyon ang ipinagdiriwang ng mag-ina? Pangatlo, ano ang niregalo ni Aling Peling kay Inday?
Pang-apat, bakit pumunta sa parke si Inday nang walang paalam sa nanay? Panglima, bakit umiiyak si Inday nang makita ng kanyang nanay sa parke? Pang-anim, kung ikaw ang magsasalaysay muli ng napakinggang teksto gamit ang sariling salita o opinyon, paano mo sasagutin ang mga sumusunod? Kung hindi ka pumunta ng parke, kung sinunod mo ang iyong nanay, kung ikaw ang binigyan ng cellphone. Sa pagsasalaysay muli ng napakinggang teksto, nalaman mo ang maaaring impormasyon, mga kwento, mga tagubilin at iba pa. Upang manatili sa isipan ang mga kaalamang nakuha mo sa pakikinig, maaari mong isalaysay na muli ang mga ito sa iyong kaibigan o kaklase gamit ang sariling salita. Ngayon naman ay pakinggan mong mabuti ang babasahin kong teksto tungkol sa makinig at mag-ingat. Makinig at mag-ingat. Kamakailan lamang ay hinagupit ng kalamidad ang ilang lugar sa Visayas at Mindanao. May mga sinalanta ng bagyo, malalakas na ulan, lindol at mga pagguho ng lupa. Maraming nagbuwis ng buhay sa mga nasabing kalamidad. Ikinalungkot ng buong bayan ang pagkasawi ng maraming buhay. Kung sila sana ay naging masunurin at nakinig sa mga paalala ng pamahalaan kaugnay ng paparating na daluyang ng tubig, marahil sila at ang iba pa ay nakaligtas.
Kaya nga, sadyang mahalaga ang maging handa at makinig sa mga paalala upang tayo ay makaiwas sa anumang sakuna. Lagi nating tatandaan na ako, ikaw, tayo, ang buhay natin ay mahalaga. Ang pakikiisa sa kaligtasan at kabutihan ng lahat ay makakamit kung tayo ay laging handa. Ngayon ay susukatin natin ang iyong naunawaan sa napakinggang teksto. Sagutin ang mga tanong kaugnay sa teksto. Gawin ito sa iyong kwaderno. Una, sino ang nagsasalita sa teksto? Pangalawa, sino ang kanyang kinakausap? Pangatlo, tungkol saan ang napakinggang teksto? Pang-apat, sino ang hindi masunurin sa mga paalala? Panglima, paano nagiging ligtas ang bawat isa kung may kalamidad? At pang-anim, ano ang himig o tono ng napakinggang teksto? Paano kaya nagagamit ang tono ng pagsasalita sa epektong nais na idulot sa tao o nakikinig?
Ngayon naman ay pakinggan mo muli ang babasahin kong sanaysay. Pagkatapos ay isalaysay mo muli ang napakinggang teksto gamit ang sariling salita o batay sa iyong pagkaunawa. Kahapon lang. Kahapon lang nang ako ay makadaong sa malaporselanang buhangin ng Boracay. Makipaglaro sa mga alon ng dagat at gumawa o bumuo ng kastilyong buhangin. Magbilang ng mga batang babae at batang lalaking naglalaro sa may buhanginan at mga binatang nagsisipagsakayan sa banana boat at mga dayuhang nagbibilad sa init ng araw. Halos mapuno ang lugar sa dami ng tao. Batid sa mga larawan ko ang lubos kong kaligayahan sa pangyayaring ito sa aking buhay. Walang maitatangging kasiyahan at kakaibang karanasan ang hatid nito sa akin. Kung sakaling kayo ay makapunta sa magandang lugar na ito, ano kaya ang iyong mararamdaman? Para sa iyong unang gawain, ipaliwanag ang iyong sagot ayon sa iyong pagkaunawa sa narinig mong sanaysay. Isulat ito sa iyong kwaderno. Ngayon ay pakinggan at unawaing mabuti ang tekstong aking babasahin. Mga hakbang upang maprotektahan ang sarili at ang iba laban sa COVID-19. Ang mga payong ito ay maaaring sundin ng lahat. Ang coronavirus disease o COVID-19 ay isang nakahahawang sakit na dulot ng bagong coronavirus. Karamihan sa mga taong magkakaroon ng impeksyon ay makararanas ng hindi malalang sintomas at gagaling. Ngunit ang iba ay makararanas ng malubhang sakit, lalo na sa mga matatanda at mga may dati ng karamdaman. Narito ang ilang mga simpleng hakbang na maaari mong gawin upang maprotektahan ang kalusugan mo at ng iba. Una, hugasan ng madalas ang iyong mga kamay. Pangalawa, iwasan ang paghawak sa iyong mata, ilong at bibig. Pangatlo, takpan ang iyong ubo at bahing. Pang-apat, iwasan ang matatao na lugar at malapit sa pakikipagsalamuha sa taong may lagnat o ubo.
Panglima, manatili sa bahay kung ikaw ay may sakit. Pang-anim, kung ikaw ay may lagnat, ubo at hirap sa paghinga, magpakonsulta agad, ngunit tawagan mo muna ang health facility. At panghuli, kumuha ng impormasyon sa mapagkakatiwalaang otoridad. Para sa iyong gawain, isalaysay mo muli ang napakinggang teksto sa inyong mga kapatid o magulang ayon sa iyong pagkaunawa upang magsilbing gabay din nila para makaiwas sa patuloy na pagkalat ng COVID-19. Tandaan natin na ang pagsasalaysay muli ng napakinggang teksto ay maaaring gawin sa tulong ng mga ibinigay na pangungusap. Sa pagbuo ng mga pangungusap at sa pagsasaayos ng mga ito, ayon sa wastong pagkakaugnay ng mga pangyayari, ay mailalahad ang tunay na buod nito. Ngayon, para sa iyong huling gawain, sa pamamagitan ng pagkuha ng video, ibabahagi mo ang sariling karanasan tungkol sa napapanahong sitwasyon na nararanasan mo sa pag-iingat sa pandemyang COVID-19. Ipasa ang iyong video sa aking email o messenger. Sana ay marami kang natutunan sa ating aralin. Hanggang sa muli, paalam!